Hello mga ka-abroad at mga ka-ex-abroad. Merry Christmas and a Happy New Year po sa inyong lahat. Ang pagbati ay mula kay Alea. Hello! Say hello. Say hello to the fans. Hello! At uh, ngayon ay mag-aalas siyete ng gabi dito sa Abu Dhabi. At habang ang iba ay nasa trabaho pa, majority of the mga ka-abroad natin dito sa U A E, dito sa Middle East ay mga nasa work pa sigurado. And uh, tayo naman ay hindi ko alam o kung swerte ito o <laughs> ano. Kasi for the first time in my sixteen years, itong Christmas na to, nandito ako sa bahay. Kadalasan kasi uh, nasa trabaho tayo kahit uh, araw ng Pasko. So, blessing in disguise siguro itong pagkatanggal natin sa trabaho para matikman natin talaga yung tunay na diwa ng Pasko dito sa sa U A E. <laughs> Ayan. And uh, nais ko ipaalam sa inyo na solid Dabarkads po pala kami. <laughs> Ayan o. T V J. T V J lang po ang pinapanood dito sa amin. So, nung nawala yung T V J ng halos ilang buwan, dalawang buwan, eh halos nag-silent yung T V na yan. Pero ngayon, laging open ang T V. Talagang uh, inaabangan namin yung live ng Eat Bulaga. <laughs> And uh, yan nga, meron na rin kaming munting Christmas tree dito na may mga regalo. And mamaya, si Alea ay magbubukas ng mga gift mula sa kanyang mga ninong at ninang. Ayan. Yan lang po yung ibang mga activities na abangan natin. Yung inuman, eh, hindi ko na ipapakita sa inyo kasi bawal. Bawal sa akin mag-inom. Hindi ko na ipapakita sa inyo. <laughs> Pero ipapakita ko sa inyo yung mga uh, nakatabing alak dito. Meron ba dito mga nakatabing alak? Papakita ko sa inyo yung mga alak na andito. Ito, ito. Jim Beam Kentucky Straight Bourbon Whiskey. Ayan. And mayroon ding Fundador Light and uh, Novellino Red Wine. So sila ay uh, magiinom. Hindi tayo kasali dyan. Hindi tayo kasali dyan. Kasi bawal daw yan. Hindi, hindi tayo kasali. And ito, laman nating ref. Ang dami, puno oh. May, uh, ano to? Fruit salad. Ito ang paborito ko dito, fruit salad. Mga kung ano-anong mga juices. Ayan. Soft drinks.
And sa taas, ayan, mga plastic. Lagi namang mga laman ng mga fridge ng Pinoy, puro plastic eh. And <laughs> ayan na yung munting bata. Sumusunod din sa amin sa kusina. At dala niya yung kanyang napiling regalo. Ito yung napili niya regalo, bagay sa kanyang damit.
Tama yan, papa.
Ay, okay na, hindi ko na ano pa ulit.
And tingnan natin itong,
Lulutuin pa eh, tapos papa.
ito, wow.
Eh dito, nagisa ko na to eh. Pang ano na to.
Ito yung barbecue.
Pwede ko ano na sana to. O, babagsakan si baby niyan.
Hmm. Nako, baby. Ayan.
Ayan nga, pag lumambot ka.
Ito yung uh, smokeless na paraan ng pagbabarbecue. Ayan, mga abroad, mga ka-ex-abroad. Talagang walang smoke at odorless. Hindi maamoy ng kapitbahay ko ano yung niluluto mo. Ayan.
Hindi dyan.
Ah, dito pa yung mga lulutuin. Si Brad naman ang nagluluto niyan habang abala-abala dito sa ating kusina. Ito, anong luto to, Brad? Ito?
Hindi ko alam yan.
Hmm, ito.
Ang lutong hindi alam.
Baboy din ito? Beef? Baka ito magiging beef caldereta kasi andyan na yung mga ano. Ito, halata na yan, beef caldereta. Uh, halata na yung mga panangkap eh, ayan oh. And meron tayo ditong beef din to, nilaga na mayroong um, mais. Nilaga, nilagang baka. Nilagang baka, bulalo. Hmm. Ayan. Ito, luto na pala yung ating uh, mga sinaing. Ayan. Siyempre, hindi nawawala yung rice. Kahit nasa bansa tayo, basta may okasyon, nandiyan pa rin yung rice. And uh, may nakita ko ditong ano? Ano nga ba to? Ano tawag dito?
Yeah!
Lumpia. Ayan. May order na lumpia. Hindi nawawala ang lumpia sa mga kasayahan. Hmm. Ito yung madalo, ito yung madalas na sinasharon Cuneta. Balutin mo ako. Ayan. Alam niyo na yan, di ba? Mga sin, yun ano, sinasharon Cuneta. Binabalot sa handaan. Kahit hindi pa tapos ang handaan, may nakabalot na. And uh, ito yung ating mga uh, regalo sa munting Christmas tree. Halos napuno rin yung ano ng Christmas tree, oh, ng regalo.
Baby, thank you daw.
Hmm. Pero yung regalo niya, hindi niya bitawan, no? Ano kaya laman, no? Parang sure na sure siya na kanya talaga.
Kanya yun. Sa'yo talaga yan, baby?
Sa'yo talaga, baby?
Sino? Minessage ko, eh, meron daw silang booking ng mga friends.
Hindi, meron daw silang ano, um, nag-book daw sila ng isang hotel sa Sofitel.
Hindi ba sa ano?
<laughs> Pinaka, isa sa pinaka sikat na hotel dito yung Sofitel.
Hindi ba sa Hilton?
Nako, high class na, so, na hotel yan.
Uh, Hilton.
Talo yung Hilton ng Sofitel. Oh, ang laki nung yung Sofitel dyan, oh.
Punta mo yung Hilton dyan sa airport road.
Nako, maliit.
Glass. Yeah.
Doon sa Sofitel dyan, maliligaw ka.
Aliyah, say hi.
Hindi, super high.
Hi. Hello. Pakit ka muna sa mga ano natin, sa mga
Say, I love you muna. Say, I love you sa...
magpakit ka muna sa mga sa mga fans.
Say, I love you. I love you.
Magpakit ka muna rin. Pakit, pakit, pakit.
Say, I love you.
Pakit, pakit.
Say, I love you. I love you.
Sangay, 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 sangay.
<laughs>
Say, I love you muna. I
Naku, binanatan niya na pala yung ano.
I love you.
Bina, ano yung binabanatan mo yan?
Yeah.
Lumpia. Binabanatan mo na yung lumpia na yan.
Say lumpia, Aliyah.
Lumpia, lumpia. <laughs> Nagagalit siya.
May alam mo, kanya yan eh.
So maya-maya ay uh, saksihan natin yung pagbubukas ng mga regalo na to. Ito yung halos lahat yung mga regalo ni Alea mula sa kanyang mga ninong at ninang. Ayan. Marami-rami ding naipon, no? And naghihintay lang tayo ng ibang mga paparating na mga kakilala, mga bisita. And uh, ganito lang kami dito. Pagka Christmas, hindi naman lahat kayang maipon yung mga kakilala kasi iba nasa trabaho pa. Mga late pa magdadatingan yung iba. Yung iba naman uh, talaga hindi makakarating dahil uh, late nang lalabas ng trabaho, tapos yung kinabukasan may trabaho, may trabaho ulit, umagang umaga. So talagang imposible na makaka uh, attend sila sa mga ganitong okasyon. So unawa naman natin kasi pinagdaanan natin yun na talagang napakahirap nung lalabas ka ng late na tapos umaga ka pa kinabukasan, talagang hindi ka na makaka-attend ng trabaho, ng ano no, mga okasyon. Ah, bye-bye na. Bye-bye. Oh, bye-bye na daw muna mga ka-abroad. Balik tayo mamaya kapag uh, pag-o-open na tayo ng mga regalo. Bye-bye!
And syempre mga ka- ka-abroad, mga ka-ex-abroad, um, hindi nawawala yung video okay kapag may mga kasaya. So, si-set up natin, si-set up natin yung video okay. At uh, para makapagkantahan tayo mamaya. Ayan. Ready na oh. May kakanta na nito, sigurado. Ito.
Hindi, sakto na pala, Lex.
Hmm. Testing. Sasara natin yung ano, ilang courtesy sa mga uh, ibang lahi na nakatira sa building na to.
May bawal ba, kuya?
Ha? Hindi naman. Ah, kaso baka maano sila eh.
Just another woman in love. Just another woman in love.
At ready na rin yung ating mga... Ah, Papsi! Merry Christmas!
Hello, Merry Christmas to everybody.
Merry Christmas! Ayan, may dala pa si Papsi ano. Ano ba to? Dala mo? Cake? Cake ba to? Ito yung ating mga ano, mga handa. Ayan, marami rin pala eh. Marami rin pala pagka pag ano, naihanda sa lamesa. Ito yung buko pandan. Ito yung paborito ko dito, buko pandan. Saka itong ano, <laughs> Jim Beam. Jim Beam. And uh, Fundador Light. Ito hindi ko pa natikman, Fundador Light. Itong Jim Beam. Parang nakatikim na ako. Tapos itong uh, Novellino, yan. Ito paborito ko itong Novellino. Ayan. Tapos,
Feel the release from pain for a good night's sleep. Panadol Release starts
Ano to, ano?
tapos, marami ritong, tapos marami ditong beer. Ayan, iba't ibang klaseng beer. Ayan pa oh. Ayan pa oh. Ang dami oh.
Ginawa mo yung pan-chaser dyan?
Hmm, andyan. Ang daming beer dito, ibang ibang klase oh. Talagang uh, pwede, pwede.
Fly away,
The Mister Boys. Kailangan mapaikot natin yung kumakanta. Yung kumakanta ngayon ang umiikot, baliktad.
fly away.
<laughs> Ito yung talagang num- number one na ugali ng mga Pinoy. Yung picture taking muna bago, bago kumain. <laughs> Kakalimutan muna yung gutom para lang makuha na ng magandang picture yung mga pagkain nakahatag sa lamesa. Yan. Hindi nawawala yan kahit dito sa abroad. Akala nyo sa Pilipinas lang. Pati dito dala yan. Ayan o. Ayan o. O, siyempre, isasama sa picture yan.
Tayo. Hindi maabot.
Okay.
She knows when I'm
Hello mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Ito na yung pinakahihintay nating parte ng ating selebrasyon, yung kainan siyempre. Kailangan na, kakain muna, kakain muna tayo bago sila mag-inom.
Siyempre, yun the best. Pagka Christmas. Yun. Kain muna.
Kasi baka hindi tumagal si Papsi.
Kailangan may laman ng tiyan bago iinom.
Oo, may laman na tiyan bago uminom.
So, we will start.
Tara na!
Oh, Ninong close.
Xerox!
Wow! Oh. Wow! Ang dami oh.
Diyan na tuloy.
Our loving and Heavenly Father, we thank you, Lord, for this day, Lord. Thank you, Lord, uh, for reminding us, Lord, Father God, that the, the real celebration of Christmas, Father God, is your birth, Lord God. Lord, I pray, Father God, that you would continually to um, prosper us, Father God, in everything that we do, Lord God. Lord, I pray, Father God, that you would continue to bless us, guide us in everything that we do, Lord God. And Lord, I pray that whatever we do, Father God, it will honor you, Lord God. And Lord, may you bless this house, bless the people living in this house, Father God, and the people uh, who are here tonight, Lord God. May you continue to um, guide us and um, direct our plans, Lord God, not just um, our own plans, Father God, but what, whatever your plan, plans for that you in store for us, Lord God. And may you bless this food in which we are about to receive, Father God. May this nourish our body, Lord God, and may you take away any negative na elements, Father God, or whatever uh, that is not good for health, Father God. And may we all bring back all the glory and honor for Father God, for your Son, Jesus Christ. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Merry Christmas! Happy birthday, Papa Jesus!
Mm, Merry Christmas. Tara na.
Na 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 na.
Oh, sige, gano'n na kayo. Mm, sige na.
Share nyo ng
Start na kayo.
Layo mo sa tol sa ano, ha, sa mga dahon-dahon.
Oo, tapos nasunog ang dahon-dahon ano.
Layo mo sa dahon-dahon, tol, ha?
Hindi ka pwede dito, eh, ano lang, palitan natin ng palapa ng niyog.
Ah, mas lalo mabilis sa'yo ko naman.
<laughs> O sa probinsya, palapa ng niyog eh. Maraming, maraming pinagagamitan yon.
Di, pinahirapan mo kasi yung sarili mo. Ikaw, tito, tito.
Ay, ano yan, baka strawberry flavor pa yung kandila mo, ha?
Wala na kuya kasi matanggal ka.
Sige, go ahead. Ay, sorry.
Hindi, yan.
Kasama ko na. Ito, masarap pa. So, bulalo.
Ano, Papsi?
Ayan o, bulalo.
Bulalo.
Yeah.
Wow!
Mm.
Talaga naman. Dito na.
Nakakaano siya.
How's the stick?
There you go.
How the, how's the stick?
Okay.
Crispy and tasty.
Crispy. Ano bang stick yan?
Kain, let's eat. Yes.
Cheese steak.
Wala na.
Kaya na, na, kaya na kayo. Uy, sabay-sabay tayo, sabay-sabay tayo.
Takot sa, takot sa vlog.
Ayun. At syempre mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, hindi nawawala sa Christmas, sa mga okasyon dito sa U A E, yung kaunting tagayan, syempre, kasama yan eh. Saka yung video okay, yan magkasama yan. Yung tagay at saka video okay. Talagang uh, magkasama yan.
Kasama na yan.
Cheers!
Cheers.
Cheers! Merry
Cheers.
Cheers, cheers!
Merry
Christmas, Merry Christmas, Merry
Merry Christmas!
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 Merry Christmas po para sa inyo lahat.
Mm.
Wow!
Napakasarap.
Mm. Ah, sabi ng doktor sa akin, bawal daw ako mag-inom. Kaya ang ginawa ko, pinalitan ko yung doktor. <laughs> yun, yun, yun talaga yung solusyon doon. Yun, yun ang, yun lang magagawa yung solusyon.
Tama eh, no?
Pag pinagpagbawalan kayo ng doktor na mag-inom, oh.
Palit ka ng doktor. Magka, ano ka, magkaroon ka ng second, ano, second opinion.
Ah. Second opinion, palitan mo yung ano, ng doktor.